So ayun guys, dahil tanghali na, ayan, magluluto ako ng ginisang munggo. Hinihimay ko na yung talbos ng ampalaya. Ilaga ko na rin pala yung munggo para lumambot na siya. At sunod kong ilalaga itong karne. Gagayatin ko na rin po pala itong bawang at sibuyas. Tapos na guys, and ngayon magigisa na ako. And papakita ko sa inyo sa nagluluto. Ang ginagamit lang namin dito is lower. Charan. <laughs> Ayan po. Lalagyan ko lang ng uling. Ayan, dahil dingas na dingas na, isasalang ko na itong kawali. Lagyan na rin natin ng mantika. Lagay na natin yung bawang. Pati na rin itong sibuyas. Then, ilalagay ko na tong karne. Yung pinakasabaw ng karne, yun na rin yung gagamitin ko dito. Lagay na natin. Tapos ngayon, lalagay na natin tong munggo. Hahaluin lang natin. Aray, kasarap na to guys. And timplahan natin ng Magic Sarap. So, hindi po to sponsor. Pero baka naman. <laughs> Para mas lalong sumarap. Kulong-kulo na guys, lalagay ko na to. Saglit na lang natin to pakukuluan kasi mapait tong dahon na to. Dahil luto na pala, kakain na kami. Kain?
Kain.
Ano last night?
Masarap.
Pwede na? <laughs>
Mag-asawa?
Chareng! Bye-bye!